Right mga kamukil, good morning. Yan. Araw po tayo ng Biyernes. Nandito pa ako sa amin mga kamukil ah. May i-rescue tayo mga kamukil na ano dito, na pressure tank, no? Pressure water pump. Yan. So ito yung water tank na i-rescue natin mga kamukil. Supply din kasi ito sa bahay, no? Nakikabit ako dito. Kaya iba kasi yung nag-install nito. At ngayon, ilang araw, taka ko mga kamukil, walang tubig. Ayun daw, sira daw, may nire-request yung ano, yung talagang nag-install nito, may nire-request siya. So, sinabi ng asawa ko na baka pwede ko daw tingnan. So, tiningnan ko dito, sabi ko walang sira to. O, inayos ko siya mga kamungkil. Pero pinagtataka ko, ang unang reklamo ng may-ari, ito, yung timer niya, timer switch. Wala na nag-function. Dinirect na nila dito sa ano eh, sa mismong motor niya. Ayan oh. Napakadelikado to mga kamungkil ah. Kapag ka ganito, huwag niyo itong gagayahin mga ganito. Kaya nga nasabi ko, kapag hindi pa natin talaga kaya, huwag natin anuhin, no? Pero yun nga, sa kagustuhan na maging matuto yung tao, ginagawa, no? So ito mga kamungkil, napakadelikado to. Kasi unang-unang mangyayari dito, kapag hindi mo to, walang magbabantay dito na nakasaksak to, sabog tong tangke natin. Kasi pupunuin ang pupunuin to ng ating makina eh. Itong tangke na to, eh may capacity itong tangke na to kung hanggang saan lang yung papasok niya. Kaya nga may gauge pressure tayo dito, yan oh. Paano yan? Hindi na yan magpapunction mga kamungkil. Yan oh. Kahit na papunction tong gauge na to, hindi ma-trip o kusang papatay itong ating dinamo kasi dinirect na nila dito, hindi siya dumaan dito. Ito kasi yung ano mga kamungkil, kapag nasa 40 PSI o yung palo ng ating ano dyan, maximum kasi nito 40 eh. Itong gauge natin, gauge 40 tayo hanggang gauge 40. Pag pumalo na dyan mga kamukil, kailangan kusa na siyang papatay. Ito kasi wala. Paano siya papatay? Eh, wala na siyang ano dito. Pump control niya, pump controller niya.
Ewan kung bakit ginanito nila. O, tingnan natin ngayon mga kamukil. Ito yung rescuehan natin ha. O, ito kasing tangke na to mga kamukil. Yun yung sinusuplayan niya. Kailangan mapuno niya. Ako yung nag-install niyan mga kamukil. Yun yung pinaka plano kasi itong boarding house na to, ako din yung nagtrabaho nito. Ayan. So, para makalisin sa kuryente. Kasi kapag wala tayong gagawin ganyan, walang ipupundong tubig dyan na malaking tangke, wala tayong pupunduhan, ang mangyayari, napakagastos ng kuryente kasi maya-maya andar, maya-maya at andar. So pupunuin niya yon, yung tangke na yon, yun yung naisip namin noon ni ma'am, pupunuin doon. Pagka napuno na yan, yun na yung magsusupply dito sa bahay na to. O, ngayon, pag medyo wala na namang laman yan, kusang aandar to. Yan, pupunuin niya naman yan. So matagal makaandar to, matagal yung hihintay nating araw o linggo bago makaandar tong pressure water pump natin kapag meron tayong ganyan. O, ang nakukuha nating advantage dun, less siya sa kuryente. O, ngayon titingnan natin. O, kahapon pinuntahan ko dito mga kamungkil kasi hindi napasipsip eh. Ang declare ng umaayos, may pisang nasisira, may pinapabili. So ngayon, umiinda na yung may-ari kasi bawat ano na lang may nasisira. Tinitingnan ko wala naman sira. Kaya ngayon, ginawa ko, una-una kasi yung i-check mga kamukil kapag hindi sumipsip, kapag lalo na malayo talaga yung pinagkukunan ng source ng tubig kasi nandun to eh, ayun, oh, yung puso na yun, papunta dito. Unang-una yung i-check, ikati nyo muna siya dito, katihan nyo. Ito, buhusan nyo ng tubig habang nakaandar. Sige, buhusan nyo lang. Pag nakaubos kayo ng dalawang balde, dalawang timba na hindi pa siya sumisipsip, ibig sabihin, pangalawang titingnan natin yung mga ganito. Mga leaking. Ito hindi ako gumagamit ng mga ganito eh. Ito may ano pa sila dito kahapon mga kamukil, yung pang connector ng ano, ng itim na hose na kusang ginagamit talaga sa waterline. No, bawal po yun, hindi po yun pwede mga ganun. So, i-check natin baka may mga leakage, no? Talagang hindi sisip-sip yan. Isa sa mga palatandaan, no? Tingnan nyo mga kamukilo, meron silang ganito. Kapag ka blue PVC pipe yung gamit natin, huwag tayong gagamit ng ganito. Ayan o, hindi po yan pwede. Isa yan sa reason mga kamukil kung bakit magiging ano, leakage, magkakaroon siya ng leakage, no? Pag may leakage kasi yung linyada natin, talagang mahihibas at mahihibas yung tangki natin. And then pagka pasipsipin na naman natin, mahihirapan yung sumipsip kasi ang daming leakage. So papunta yan mga kamukil dun, oh. Doon banda, gumamit din sila. So, kailangan tanggalin natin yan, palitan natin.
Isa yan sa makakasira ng ating motor mga kamukil, yung mahihibasan, ikakati na naman natin, kinabukasan mahihibasan na naman. So yun yung mga targetin natin kung ano yung mga reason kung bakit nangyayari yan. Isipin natin kaagad, di ba? O malamang may leakage kaya siya nahihibasan, walang pundo. Pagpaandar natin, hindi na sumisipsip ng tubig, no? Huwag tayong magdi-declare muna ng sira tulad nito. O, yung may-ari kasi bili ng bili lang yan kasi walang alam eh. O, ayusin natin to. Hintayin lang natin mga kamukil mapuno yan. Rescue natin to, no? Ito, napakalaking mali to mga kamukil. Wag na wag na yung gagayahin, ida-direct nyo. Nako, disgrasya, abutin natin dito. Tapos oh, kita nyo, leaking. Iniwan lang ganito. Yung mahirap, no? Mga ano kasing ganyan talaga. Ako, hindi naman ako perfectong tao. May mga pagkakamali din naman ako. Pero ipapaliwanag din natin sa mga, kung talagang hindi ko kaya, hindi ko tratrabahuin mga kamukil eh. Ito, titingnan natin to kung bakit hindi nila pinapangsyon to. Kung hindi nila ginagamit to. So, usapang pressure water pump kasi, kailangan function to lahat. Ito yung pinaka-importante. Alright. So ito mga kamukil, pwede ko naman itong diskartehan, no? Kahit wala tong pressure tank natin, pwede ko itong diskartehan na direkta na doon. Alisin na lang to. Pero magkakaroon pa rin tayo ng pressure tank niya na hindi na ganito. Kasi pag bibili kayo nito, mahal. Isang set nito, kasali to, tangke at saka to, napakamahal. Ang bibili na lang natin ito, no? So gagawa na lang tayo ng sariling pressure tank natin. Pwede naman tayong gagawa ng improvise na pressure tank na yari din sa blue pipe, no? O, sa diskarte na lang kasi yan. Basta importante, kasama to. Pag bibili ka ng motor, kasama na to yung bibilhin mo. Wala na tong tangke kasi ito mahal din tong tangke. O kapag gusto nyo lang, pagka gusto nyo malakihan tangke, tulad ng ganyan, o pwede itong idirekta doon. So iba kasi yung nag-install nito. Kaya ito na lang yung ayusin natin. Ayan, yung mga gamit natin ah. Ito pa, oh, binigay sa akin ng may-ari. Hindi ko alam kung saan to nila tinanggal. Floater. Bakit nagkakaroon ng floater? So siguro doon to sa taas. Sila na kasi nang install nito, iba na. Ayan, tingnan natin mamaya sa taas, i-check natin. Ito yung floater niya. Kapag umabot na siya sa level mga kamukil, kusa itong sasaray. Ayan o. Ayan o. Okay, abangan nyo mga kamukil next upload ko. Paano natin ayusin yan? Kung gagana ba? Bakit dinirect nila mga kamukil? O, tingnan natin.